Minsan meron kaming bisita. At nung pagdating niya dito sa aming lugar, nakita niya na napakadaming bunga ng aming suha. Kaya agad siyang namitas. Pag-uwi niya ng bahay, ilang araw daw siyang nilagnat at hindi maigalaw ang kanyang kamay. Pinaniniwalaan niya na siya ay nanuno.
What?
Ang bisita na to ay itatago na lang natin sa pangalang Mumu. Kaya ang kwento ko ay pinamagatang ng Manuno si Mumu. Yan. Tayong mga Pilipino, until now, we believe in the folklores. Yan. Marami yan. Naniniwala sa manananggal, yung nahati ang katawan. Naniniwala tayo sa tiyanak, tikbalang, kapre, at iba't iba pa. Nakasanayan na pinaniniwalaan. Pero, dapat ba nating ituloy ang kanilang paniniwala? For the information of everyone, I don't have nothing against them. Pero para sa akin, hindi lahat ng nakasanayan ay tama. Halimbawa, pag nakasalubong mo ang iyong kaibigan, pag dadaupin niyo ang inyong mga palad, anong tawag niyo doon? You call it appear. Nakasanayan. Tama ba yun na appear ang tawag doon? What is the spelling of that appear? A P P E E R. But when you look for that dictionary, it means immediate, immediate existence. Wala, biglang darating. Appear. Nakasanayan, pero hindi tama. Ano ba yung tama doon? Americans are very fond of using the expression, give me five men. No, up here. Up here. So, hindi siya appear, high five yan. Kaya ang spelling, up, U P H E R E. Up here. What else? Pag meron kang pinapahula at hindi alam ng ano, ang sasabihin nila, sirit na. Ang alam ko sa sirit, yung tubig, kapag ka pinigil mo yung pressure niya, talagang sisirit yan.
Oh no!
Pero saan galing yon? Nakasanayan, hindi tama. Saan galing yon? Pag hindi mo alam, sasabihin ng mga nanguhula is share it. Ginaya natin, hindi tama. Marami din tayong mga pamahiin, ng superstitious belief na mga pinaniniwalaan natin. Sabi nila, kapag ka kumakain hanggat hindi naililigpit, bawal kang umalis. At kung aalis ka man, kailangan ikutin yung plato. Bakit sa restaurant, hindi sila magliligpit hanggat hindi ka umaalis? Pagka merong namatay, bawal maligo, bawal magwalis, at bawal mag-uwi ng pagkain galing sa patay. Bakit? Dahil meron daw susunod. Totoo naman, lahat naman tayo susunod dahil lahat tayo mamamatay.
Pero, hindi lang natin alam kung kailan. Pinaniniwalaan natin, nakasanayan natin, baka hindi yan tama. Marami tayong mga pamahiin. Okay, another. Kapag gagabi, bawal daw magwalis. Aalis ang swerte. At kung gusto mo namang swertihin sa iyong pupuntahan, unang iyakbang mo sa iyong sasakyan ay ang kanang paa. Yan ang mga paniniwala natin. Pinapatanggal mo ang iyong puting buhok. Sabi nila, huwag mong patanggal, madadagdagan. Paano madadagdagan? Paano darami? Eh, tatanggalin mo nga. At kapag pumunta ka sa isang okasyon, at ikaw ay binati, pag uwi mo sumama ang iyong pakiramdam, sasabihin nila, ikaw ay nabati. At anong gamot doon? Papalaway ka doon sa taong nambati sa'yo. Walang mawawala kung paniniwalaan mo. Pero, dapat din tayong mag-ingat. Okay. Pero in spite of those beliefs, they are part of the Filipino traditions. Hindi mawawala yan. And still, I am proud to be a Filipino. Bakit? Umikot ka sa buong mundo, tayo lang ang gumagamit ng po at opo. Yung ibang nasyon, kapatid nila, tatay nila, magulang nila, pinsan nila. They call them by their names. Tayong mga Pilipino, kahit sino ka pa, kahit hindi ka kakilala, hindi nawawala ang respeto.
Nice.